Hello mga kasari, ayan, welcome back ulit sa aking channel. So ngayon, may vlog ulit po tayo ngayon. So for today, ngayon pong araw, ay ngayon po ay araw ng Tuesday. So ayan, ito po ang update dito sa aking tindahan. So bihira na lang po tayong makapag-vlog, makapag-video. Kasi nga sobrang busy ko dito sa aking tindahan. So wala akong taga-video. And ayun na nga, dumating yung aking deliveries. Ito guys, bago ko itong deliver sa Pepsi, meron akong ahente. So sa Cavite kasi, ganito rin yung ahente ko, yung may sasakyan sila. Yung Pepsi na ahente. So ayan, narating na tayo, napuntahan na tayo ng Pepsi product, ng Pepsi na ahente. So may mga requirements din itong kinuha sa akin. So maigi na lamang nung nagpunta ito ay mga dala ko yung aking mga requirements, mga valid I D, ayon, tsaka ano lang naman, mga permit. So ito lang ang aking kinuha kasi ang mabenta talaga dito dati ay yung one point two five na Pepsi, Mountain Dew, Mirinda. So aking pinopromo yon ng tatlo-tatlo. Kaya lang ngayon ay out of stock na daw yung ganong ano, product. So ito lang in order ko sa kanya, yung Mountain Dew na neon at saka itong Mount Sting at saka Pepsi. So ito yung in-order ko sa kanya. So ito ay nagmamadali siya kasi hindi pwedeng mag-standby dito o mag-park kasi nga maraming dumadaan ditong sasakyan. So kailangan mabilis ang pagbababa mo dito ng stocks. So order din tayo ng Gatorade, ayan, Pepsi one point five, Mountain Dew. So ayan lang ang ating in-order sa kanila, pero ito ay worth seven thousand. So ayan. So dumating din guys yung ating deliveries kay Lucky Me, Lucky Me product. So ito yung ating mga pinag-o-order sa kanya, ay ang mga Lucky Me ano, cup noodles, mga Dutch Mill, sa kanila yan, Monde, eggnog, breadstick, bingo, oyster. So tsaka Skyflakes sa kanyan, sa kanila yan. So ito namang ano, itong Lucky Me, so ang maganda dito ay two weeks. So next week ko pa ito babayaran. So yun yung nakakatuwa. Mapapa, mabebenta mo na to bago nila, bago sila maningil. So yan. Yan yung ating umorder din tayo dyan ng mga oyster sauce. So ito ay ating binibilang kasi nga syempre, um, lagi naman natin yung ginagawa. Tayong mga sari-sari store owner ang bilangin ang delivery sa atin kasi pag hindi natin to ginawa ay baka tayo malugi kasi hindi talaga din sila perpekto at hindi talaga maiiwasan na may kulang ang kanilang mga dala-dala sa ating item. So kagaya nito, may mga kulang sila na dala. Kulang ang aking pansit canton.
Wala yung extra hot at saka sweet, sweet chili. Ang nandito lang ay yung kalamansi at saka wala rin yung mga Lucky Me na product. Yung ano, ay pareho pa tong Lucky Me. Yung ano, beef, ano ba yun? Yung may sabaw? Um, basta Lucky Me chicken at saka beef na may sabaw. Ang tawag dito ay si Maggi. Lagi ng pag, pag ganun kasi Maggi ang tawag nila. So, ayan. Um, yan din yung mga tinapay. Dito sa ano, sa Nissin ay marami silang mga tinapay din. So konti lang in order kong mga tinapay kasi nga marami pa naman akong order sa sa ano, sa Lemon Square, sa Rebisco. So huli tong nag-booking. So konti lang in order ko. Bingo lang ata at eggnog breadstick. Yun yung mabebenta, tsaka Skyflakes. So ayan. Ang aking deliveries kay Nissin. So, maigi na lang din. Itong, ito namang Nissin na to ay bago ko lang ding ahente. So, pero nakailang deliver na rin sa akin. So, maigi na lang at nakarating na rin ito sa aking tindahan kasi nga, ano, um, napakabenta rin ng product na ito ni Nissin. So, <clears throat> buti na lang at,
Shadow, nagbabayad ko lang sa wifi ng inay.
ah, sige, one three, ano, one three sixteen. Isinend ko na yon. Sinend ko na ang, ano, confirmation. sixteen. Bea.
Thank you, ha.
Sige po. three sixteen. So, ayan guys, um, may nagbayad sa atin ng utang. <laughs> So, eto, update ko kayo dito sa aking tindahan. At ayan na guys, uh, ipe-flex ko lang tong inayos ng aking hipag. Kasi dumating yung ating mga condiments na uh, deliver. So, ito yung mga Mang Tomas, ketchup, at uh, saka yung mga Datu Puti. So, ayan. Um, sinalansan niya dyan at inayos niya at nilinis niya to. So, nakakatuwa. Sarap sa pakiramdam. Ang sarap tingnan na ang iyong tindahan ay puno, kumpleto. So, ayan yung ating mga asukal, <laughs> yan, mga tinapay, ayan. So, pakita ko na rin sa inyo itong ayos ng aking tindahan. Flex-flex na rin tayo pag may time. So, itutour-tour ko muna kayo ng konti habang wala pa tayong mga deliver. Kasi nga, syempre, pag ganitong weekends, ay weekdays, ano, maraming dumarating na deliver. So, um, tayo ay mag-receive lang ng mag-receive. So, hindi na rin guys ako umaalis dito. Talagang puro ahente rin ako dito. Marami talagang deliver na dumarating sa akin halos araw-araw. So, linggo nga meron pa rin eh. So, talagang hindi ako nakakaipon ng benta. At talagang araw-araw ako may ahente. So, lahat ng benta talaga ay umiikot dito sa tindahan.
So, yun yung kagandahan din nga ng may mga ahente ka, hindi ka na aalis. Pero kailangan talaga ay meron, ay ipon-ipon mo yun. Kasi nga, makakancel pag wala tayong pambayad sa ahente. So, ayan. Yun din yung uh, disadvantage ng may ahente ka. Talagang kailangan meron kang cash. Minsan nga agang-aga, wala ka pang benta talaga. Ay dumadating na ang mga deliver. So, no choice tayo talagang magbabayad. Mapapabunot talaga sa minsan sarili mo ng pera ibabayad eh, pero ang ginagawa ko man ay binabayaran ko naman syempre. Iba kasi yung budget ko dito sa tindahan, iba din yung budget namin ng aking pamilya, ng aking mga anak, kasi yung mga anak ko ay magastos. So ayan, uh, minsan ang kumukuha rin sila dito sa tindahan eh ayan, dumating din guys. eight by eleven. Ilan? eight by eleven. Dalawang piraso. Ito. So, ayan guys. Ah, dumating din tong may sumili. So, ganito kapag nagbo-voice over. Um, dumating din tong deliveries natin kay Kopiko Product. So, ayan. Dito ako mo-order ng mga tubig. Siyempre. Tsaka yung Kopiko pala ay nagtaas na rin. Kopikong kape. So, mataas na rin yung benta ko. Tinaasan ko na rin siya. Lahat na lang ay nagtataas. So, ito guys, dumating naman itong deliveries natin kay ano, Jack and Jill Product. So, ang tawag dito sa ahente ko sa Jack and Jill Product ay Salesforce. So, ayan, i-check natin. At pareho pang naka-red si na kuya. So, itong Jack and Jill Product naman ay wala akong, gusto ko rin itong ahenteng ito. Alam niyo kung ba, alam niyo ba kung bakit? Kasi meron silang taga-display. Taga-display ng kanilang ano, product. So, ayan. Ito guys, yung ating mga in-order sa ano, sa Jack and Jill. Ayan, mga tinapay. So, uh, kaya kakaunti nga din yung order ko dun sa Nissen. Eh, napakadami kong order dito sa Jack and Jill na tinapay kasi nauna tong nag-booking. At saka marami din nga din pagpipilian dito sa Jack and Jill. At mabebenta rin naman ang kanilang mga tinapay na ano, paninda. So, ayan guys, dumating din yung ating delivery sa mantika. Wala na talaga akong pambayad guys. So, ayan. <laughs> Ito ang aking ahente sa mantika. So, ito na lang mga kasari ang aking isi-share sa inyo. Sana po ay nagustuhan niyo yung aking video. At sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. At salamat din po pala sa mga nag-subscribe sa aking channel. So, ayan mga kasari, ingat po tayong lahat. At see you on my next vlog. So, ayan. Thanks for watching!